Katatapos lang ng aming vlog. Time check, uh, six thirty ng gabi. Kaya magmerienda muna ang team bago aakyat ng viewdeck.
Ako'y nagka anak ng mga gwapo. Aray! Sana po ang hiling ko, ang doktor ay mapunta sa kanya.
Ala.
Alam ko.
Sana po.
Nandama ko natin na.
Ha?
Okay.
Bali, pitong pamilya ngayon ang nabigyan namin ng ayuda.
Ato?
So marami pang hindi nabigyan kaya bukas babalik ulit kami dito sa lugar nila.
Ng baras.
Ah,
Dapat dito kayo, oh, para maka...
Sa babo.
Dito po tayo mga kabayan. Late merienda. Na dito sa gitna ng lahar.
Opo.
Alam ko may magagawa.
Ito sabi.
Mga kababayan, magandang gabi. And good evening. How are you?
How are you guys?
Kami po ay naririto.
Ah!
Narito
Ba?
Manyaman na king kape ni.
sa vloggers ang nanggaling.
Ano yan?
Sorry, sorry anak ko. Anak ko.
Don't worry, don't worry.
Akala ko akala ko
Wow. Ante, istilo.
tinapay. Ay, ay, ay,
Istilo.
Ito malambot na namili, oh.
Ito malambot na eh.
Mm.
Oh, palag, palag, bota nga siping
Ito malambot, oh.
Kailangan na yung mga...
Ito medyo malambot.
Ay, akala niya.
May palaman. Konti naman.
Pagkapay atin.
Mm, masarap to.
Pipisiklin natin.
Hindi.
Ay.
Oh.
Kami namin na upok. Ito Mami Miling. Narito ang pangkat namin. Sa vlogger, sa vlogger sa nanggaling.
Naririto kami kaibigan. Buwani.
Pangkat ng jaman, pangkat ng
Galing.
Ano ni?
jaman, tagumpay ang aming hangat.
Ang lahat.
Walang palaman to?
Ano lang merienda po.
Nanida, merinda.
Ha?
Merinda.
Ano yun? Gawin mo na.
Ay, bago.
Ha?
Ano po kayo? Ano ba yan? Sabi namin babaraw tayo.
Babalawanan mo.
Parang si Mami.
Ay, sorry po.
Parang.
Sorry po. Para kang tutubi.
Tutubi, tutubi sa gitna ng parang. Huwag kang pahuhuli sa mga matatapang ng tinapay.
Ito, oh, hopya. No? Ito, Flor.
Sapagkat sila ay wala nang pipiliin.
Bobo.
Ito, oh.
Kuya, mineral, tubig. Baso, dala ka.
Yung tubig, yung mineral.
Ano?
Sibu kami Pilipino, Pilipino.
Baso ng baso ba?
Kami Mga vlogger, kami wa
Baso.
Masarap ang yangat ng nagagawa ng tinapay.
magdamlag kablak o nagagawa ng tinapay.
Gusto mo, kumusta masarap ng buho.
Uy, may baso lang kayo? Baso.
Dahil mahal kami ang aming
Ilan baso?
Ano na?
anak sa mga sponsor namin. Mahal po kayo, ma'am.
Ha? Ulo.
Yan, lahat ng mga sponsor, mahal po. Dahil, hmm, kahit na, hmm,
Sana po huwag kayong magsasawa sa mukha ko. Maganda po ako.
Na.
<laughs>
Hindi, ma'am di.
Pinakamaganda siya. Ako ang pinakamaganda ng Pilipinas.
ah,
<laughs>
Yan chachare naka-enduro. Anak ni kaka. Nanya.
ning kaka.
Minamahal ko kayo nang higit pa sa aking buhay.
E piya lawi piya. Anak ng kakandung kayo.
Pag iniwan nyo, pag
Ah,
Asawa ni Sergio.
iniwan mo, ako'y nandun sa bangin.
Matagal na boses. Sila umaawit na ko.
Tandaan mo, pulutin mo ako doon sa bangin.
Parang boses nito ko.
Pag ikaw ay lumimot sa akin.
Tapos pag kumanta yung mga ano, Three Marias.
Bagay yan kay ano yung
Magandang gabi po. Tayo po magmimerienda ng tinapay.
Ito sa bunak ng timak.
Na walang kapal.
Limutin kayo, madali kong sabihin. Ngunit sinta, masakit sa damdamin.
Amo, madam, sabihin mo, ano ka sa ano? Ano ka?
Magdusa man, kung
Po?
Hindi po nila alam.
ligaya niyo giliw.
bakit magbuka ka?
Ang mga sponsor, huwag kayong magsasawa sa akin.
Kama labi mami.
Dito isa.
Saksakan kami sa ganda.
Kahit dapat ka mamahan?
Love tomorrow to you.
Malambot.
The boy in love tomorrow to you.
Ngayon, malambot po ito.
You can
Ano, mas
The thing you say,
make it.
malambot to na eh.
the things in you everyone.
Pag-wait.
Ah, in love. Before today, my love.
Mepet ka rin. Bak na ako man.
Nadya ka na, nadya ka ta.
I'm, I like me, I love you.
Bak na ako mepet ka rin. Bak ako man.
Before today, in you in my heart,
Ano? Hindi na ka na ako.
Kaya, istorya kaya kaya.
in you like my heart, you fall in love.
Tanakit eh.
Kararating lang namin galing sa bundok.
Mm-mm. Kahit parang samput-samput.
Kahit pabalik-balik na yung kanta ni Nanay, Nanay Miling. Ayan.
Eh, kahit na kahit balik, hindi sana kayo magsawa sa amin.
Kahit pabalik-balik, ang importante, masaya sila, Nanay Miling, no?
Oo, oo. Mm-mm. Sabi na sa amin kahit na pa, kahit na walang kanta, mas kanta.
Nag-e-enjoy sila.
Hindi, masaya kami ka kung mas maganda ka kung.
Halos lahat ng tao doon, Nanay Miling, kamag-anak nyo, no?
Hmm, basta sabi mo yung pangalan ko. Ay, ay,
Kamag-anak nyo po, lahat ng ano doon.
Muna.
mm.
Gaganon yun.
Ka- Nung nakaskil ako, anak ko.
Mami,
Ano?
Kahit ka
Singit lang ako. Ha?
Si Ma'am. Ano yung boses?
Bakit nagbago ka? <laughs> Oh, sira na yung boses ko.
Dapat yan ang inano mo kinanta doon sa yung, hindi, yung may anak na dalawa, yun doon sa isa yung lalaki.
Sa, sa mag-asawa. Ah? Oo, Mm.
Oh, anong tila bakit?
Hmm. Nalimutan ko.
Bakit nagbago
Magkakabalikan naman ang kinanta ko.
Ito, nagsaing pa sila ng kanin.
Oh.
Ito yung ulam namin mamaya.
Para hindi maantala yung trabaho.
Pritong tilapia.
Tuloy-tuloy. Andiyan yung ano, kasi kawawa yung motor nila. Tapos ilang sako lang din ang makarga din mabigat.
Kahit ka siya, baka niya.
Tulungan ko nanti tulong bulong sa amo ko.
Yung kahoy kuya, okay na.
Ano yung mami de? Tingnan mo. Saan?
Nakalimutan.
Yan.
Gusto ko yung pabukal.
Kain po tayo. Ito po yung dinner namin.
Kain po tayo mga kabayan. Isang malamig na gabi. Diyos ko, fogging dito kanina. Super kapal. Hindi mo makita yung kumukuti-kutitap ng mga ilaw dyan sa city. Dahil punong-puno ng fog. Buti na lang ay wala na. Kaya nasisilayan na naman natin muli yung mga ilaw. Halina kayo.
Maglalakbay ako ngayon.
Iri ka munta. Ikaw na ba yun?
Pray ka na kuya.
Ay, Lord, salamat po. Hay, binat sa Panginoon. Ay, kay Panginoon. At salamat po, Panginoon, na kalakasan, Panginoon. Kaya Panginoon, hata pamangan, hata kanan, ay magbigay po kanan ng kalakasan, Panginoon. Kaya Panginoon, Diyos po, Panginoon, uh, ay urong po ya. Salamat sa pangalan ni Jesus.
Amen. Nandiyan yung ano, uh, ulam sa kaldero. Paki ano lagay kuya dito kuya. Ito na magko kuya. Ayan, binili ni kuya Andy.
Yan,
dito kuya. Dito kuya.
Dito ka na kasi.
Anti pa ahat anak mo ay pag-unikan.
Andito na ako sa tabi.
Dito ka.
Ni Kuya.
Tayo tanak, tayo
Mami, sige po, mapu, ma, kay mami.
Tayo tanak ay pag-atan.
Mami.
Tatapos na natin na dinner. So, katatapos lang po natin mag-dinner. Inom tayo ng salabat dahil grabe more talking tayo buong maghapon. Namala tayo kaya salabat po tayo pure.
Opo, yun nga po yung ginamit namin.
Pila na.
Ano yun Kuha na kayo ng baso.
Nandyan yung kuya.
Yung wala yung
May sabaw.
Ano? Luya rin.
Aloya din.
Oo.
Ay, katag manggami.
Utay na akong ijarwe.
Hop.
Ano, Emily?
Pahingi, para mamaya sa saan nasa biyahe natin, may busina.
Oh. Ito, sino may gusto, ano, salabat, ito po, salabat.
Busina, utot-utot.
Pops, init pala.
Mag-practice na tayo ng walang tulugan na.
Oo. Patagyayan ako ha. Mag-practice na tayo walang tulugan ng burat.
Ay!
Patagyan ha. Mag-practice na tayong walang tulugan. <laughs> Ay ko, ba?
Kailangan ba yan ang tulugan ng bulat? <laughs> Mahirap yung mamili, talagang didilat ang mata natin dalawa noon.
Oo ba? Ano yung kita?
Kahit walang kape, mamili, kung nakatutok ba sa atin po.
Oo ba? No, no. Ibat-bat ka nga.
Um,
Ibat-bat ka ba eh? Hindi mo alam. Mag-collapse ka nga. Wala nang tut- natutulog. <laughs> Eh, pati ko pala mo. Na anong may balasing.
Grabe si Mami D kanina nag-concert, no?
Oo ah.
ay, nako.
Nag
Paiyak, may napapatawa.
Oo.
Oh, halo-halo, mixed emotion.
Eh, malo-halo na. <laughs>
Ang mga bisita, meron ding murit-murit.
Oo. Murit na nga ang nakipagbisita. Murit pa nga.
<laughs> Murit.
<laughs> Murit din ang binisita. Ay, apo.
Ay, apa.
Ano ita?
Anong nano ay ta?
Uwi mo. Mami D, uwi muna kami bukas ha.
Totoo ka no?
Nanong ay ta? Oh, kasi walang damit. Ubos na naman.
Eh, tabalo kayo. Tabalo kayo kayo. Magdadala kayo. Kailangan magdadala. Eh, pang isang taon na.
Hindi, kasi siyempre may ano din doon, obligasyon, mga tawag.
Oo, yo. Kuya Be. Oo nga.
Oh.
Hindi ko na nahaharap na naman.
Nagbibiro lang ako.
Sa labat para mamaya habang sa biyahe, may busina.
Bakit uwi naman kami? Hindi na naman ma- matulog magpahinga. Ganun pa rin.
Oo.
Puyat-puyatan din.
Labay, Mami De?
Ba, eh, taong kayo mo di kayo nagbiyam naman ang kamo, ikabit mo kang Ros.
Aday.
Oo ba? Eh,
Mas yung kapitan ng barko naghihintay na alis na tayo. <laughs>
Maglalayag ulit tayo.
oo.
Anong sabi mo, Mami D?
Sabi ko, oo.
Tahimik siya kagabi? Anong wah?
<laughs>
Tahimik ba na?
Oo.
Diyos ko. Buong mag, mula humiga
Ikaw daw pumalit sa akin, Mami D.
Hindi.
hanggang madaling araw.
Luminga, nagising ako siguro mga four thirty.
Wow, ang sarap pala ng tulog nyo, ha?
Eh, wow.
Mm. Kaya pala pag ganun-ganun ka.
Tapos,
Siyempre, nauna siya.
Mamasa ako.
Sabi ko, sino yun nandyan? Parang bumubuga ng ano, ng <laughs> buhangin.
<laughs> Oo, nagbabasa ako.
Kayo pala.
Kunwari.
Ah.
Tumatawa nga si Ate Joanne.
De. Ay.
Sabi, sabi ni Mami Di, di siya umihilik. Nakanganga pa.
No, sobra talaga sarap ng tulog niya kasi di niya naramdaman yung
Oo.
Hilik ko.
hilik. Ako nga, napagano na lang ko sa tainga ko.
Oo.
Oh.
Ay, apo.
Oh.
Ay, anak
Sabi mo tayo.
Ibig sabihin, sobrang ano ka.
ko, mamamatay kang eh.
<laughs> Hindi, no, grabe ka naman.
Ah,
Ba, ang tanong may bulunan kang ng dura.
normal lang yun.
Hindi. Akala mo lang may, may laway.
Ah.
Ah.
Pero wala yun, di nararamdaman yun.
Ay, hindi, anak ko ah.
Habang humihilik, buhay pa.
Ay,
Pag di na humilik, wala na.
<laughs>
o sa bagay. Hindi na.
Normal lang yan.
Nagugulat ako, may humahawak sa paa ko eh.
Oo. Sa bagay, kung hindi na.
Ah, si Mami D.
Si Mami di po.
Ah, Mami Di.
Ah.
Ginigising mo?
Tsaka si Nanay ni.
Hindi.
Ah, ginising.
Si Sinya sa punta sa labas daw.
<laughs>
Ah, nakalabit pala paa.
Ginising. Oo, ginigising ko.
Kumakalapit pala.
Sabi ko, gising ka na.
Bitay na.
Labas tayo.
Mamaya ka lang.
Oo ah.
Lalayag na tayo.
Eh, sabi ko, Joanne. Hmm. Sabi niya.
Tapos sumagot din.
Moret.
Sumagot naman.
Ano sabi niya? Ano sabi niya po kay Ate Joanne?
Gisingin mo. Gusto mong mabulunan?
Moret.
Sabi ko.
Buti sa di, di sinagot ka ni Ate Joanne.
Hmm.
Ikaw na nandito tumabi. <laughs> Bantayan mo.
Hmm.
Eh, <laughs> sana.
Ah? Abo.
Buti na lang, hindi sinagot ni Joanne sa akin yun.
Gusto mo?